Taas pa rin para napinturahan na rin. Magkabilang side. Balasubas talaga dito eh. Nilagyan pa sila ng mga gamit oh. So hindi lang pala ito ginagawa C R kami, ginagawa din nila tirahan. Tingnan mo yun, oh.
Tulay na madalas nirereklamo ng mga dumadaan dito dahil amoy etchas at maraming mga kalat. Ito na siya na pinturahan na pinapaganda. Ito ay tapos ng pinturahan, tingnan natin ngayon kung ano nang itsura. Tapos matatanaw mo rin dito itong ginagawang Pasig River Esplanade Phase four na konektado na ito sa Arroceros Park at malapit na rin matapos.
Ah, ito pa yung Arroceros Park. Then harap, ang harap ng Metropolitan Theater. Yun, no? So ang pupunta natin kabay, tingnan natin itong finished product. Pupunta na natin itong Quezon Bridge. Ito na yung after niya, pinturahan yung buong tulay. Tinatawag nilang taguan ng mga tolonges. Or yung mga favorite spot ng Itchasan. Malinis na sa ngayon. Patuloy din yung ginagawa nilang flashing dyan eh. Ah, dati nakakatakot dumaan dito, lalo na paggabi kasi yung amoy pa lang doon, matatakot kang dumaan, di ba? Ito yung kinokomment ng ating mga viewers. Ano na daw yung nangyari sa Quezon Bridge? Lalo na yung, yung may trono dyan. Ayun, yung ginagawa nilang kubeta. Mukhang malinis sa ngayon. So guys, ito yung Arroceros Park ko. Ganda na. Dinagdagan din yung mga pailaw dyan eh. Grabe ito kabay, no? Photo spot dinugyot, oh. Ito yung mga balasubas talaga dito eh. Nilagyan pa sila ng mga gamit, oh. Ginawang imbakan. So hindi lang pala ito ginagawa C R kami, ginagawa din nilang tirahan. Tingnan mo yun, oh. Yari na to.
Ano kaya yung meron sa taas? No? Meron siguro taguan din. Okay, may butas. Okay, so. So, gano'n pa bang kabayan itong Quezon Bridge? Bago na itong pintura. Simula dito sa railings, and then yung taas kasama na sa napinturahan yan. Tsaka mas maliwanag na dito paggabi. Parang naka-L E D, L E D lights na siya. So kasabay yung sa pagpintura dito, ang abangan nyo naman itong Pasig River Esplanade Phase four. So ito na yung sa Arroceros Park. From Manila Post Office, ito na yung karugtong niya. Ang laki ng pinagbago. Parang dinugtong lang yata yung existing na Esplanade dyan eh. Meron na dito dati eh. Yan, na-install na rin yung mga lampos dyan. Alin dyan, di ba? May mga basura pa. Meron kayong kon dito. Ito yung ginagawa nilang taguan eh. Buti wala na ngayon. Ayun, nagpintura dito, D P W H. Pulido na yung pagkagawa, oh. Pati itong taas pa rin para napinturahan na rin. Magkabilang side. Mga malapit na siguro magbubukas ng Pasig River Esplanade. Sinabay dito eh.
Ito, may taguan pa. Ah, may mga kumot pala dito sinuksok, oh. Yan, tinago, oh. Ito, yan, pati mga basura, oh. Yan yung mga basura. So, sa mga nagtatanong kabayan, ito pa yung mga natitirang bahay. Dito malapit sa Konato, Quiapo. Yung mga natitirang bahay kabayan dito malapit sa Quiapo naman to. Ewan ko lang kung matutuloy din yung Esplanade kasi alam ko magkabilang side yung gagawin nila eh. Kung meron dyan, meron din dito. So malamang uh, kung matutuloy, uh, matatanggal din yung mga ilang kabayan siguro dito. Kasi dito ilalagay yung Esplanade, eh, malapit. Oh. So parang dinugtong yung karugtong niya. Oh, dito sa kabila, malinis oh. Bagong flashing. Doon lang talaga yung ginawa nilang balasubas oh. Sa kabila. Ito, bagong pintura eh. Sinulatan na naman oh. Ano na ito, para mga hindi natin mababasa yung sulat nila. Ayan, oh. Meron pala mga ilang bahay dito malapit oh. Ayan pala. Hilera. Ito pala yung tinatanong nyo kung ano yung itsura dito. May mga bahay nakatayo. Dito lang iniiwan yung basura oh. Kasi ang dami mga bag na ganito, no?